Re, ayan. Portugal din tayo. Mga Portugal, lahat ng mga bansa nandito mga guys. So, ayan oh. Ayan. Ang ganda. So, yan. Ito naman ay Aus-, Australia. Oh, is this Macau? Ito naman yung benta ng mga Macau, mga guys. This is for Macau, oh, di ba? Lahat ng bansa po, guys. Mga Macau, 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 Macau. Ay, no. Hindi pala naka-start mga guys. So, ayan mga guys. So, ayan. Dito tayo sa concert, concert man. Oh, mayroon siyang concert dito mga guys. So, ayan. Wow. So, beautiful mga guys. So, dito po tayo sa Old Taipa ngayon mga guys. Meron siyang magaganap na, uh, ito naman tong Radio Carmo. May magaganap na G, uh, G, G E G Festival da Lusofonia. Ayan oh. Oh, di ba? Ayan. Oh, di ba? Oy, may magaganap mamaya mga concert dito, guys. So, kung gusto niyong manood, uh, lina kayo mga guys. Ay, manonood tayo mga maya, guys. So, ayan. Oh, meron studio, studio mamaya dito mga guys. So, ayan. Ito naman yung Chinese Portuguese. So, ayan. So, let's start tayo mga guys. Tayo lalakad na, lalarga na tayo mga guys. At dito, may, kung gusto niyo ng mauhaw kayo, meron, wow, sarap naman yan. Oh. Ito, oh. Ma, yun ang sambos. Ang gusto ko to yung sambosa. Masarap sambosa mga guys. Na-miss ko na yan nung ako'y nagluluto pa. For cocktail juice, ayan. Meron siyang damao juice, ayan. Ayan mga guys. So, ayan, nakikita nyo. Mamaya may magaganap dito. Dun sa taas naman, eh, tapos na ako nag-vlog. <laughs> Mga lami-lamesa. <laughs> Ayan. Sobra. O yan, kung gusto nyo dito, mayroon ding restaurant dito mga guys. Restaurant for the Chinese naman. Ooh. So, ayan. O, Timor. Timor-Leste. Ayan. At ito naman yung Club Santana sa three Days of Dream Holiday in Sao Tome and Principe. Ayan. Ayan. Hmm. Three Days of Dream Holiday in Sao Tome and Principe. Ayan mga guys. So, ayan. Kung gusto niyo dito. Ayan oh. Ayan. O, diba? O, diba mga guys? So, ayan mga guys. So, dito tayo sa festival. Ayan, kung gusto niyo naman dito, meron isang online do Instituto Cultural. Ayan. Kung gusto niyo yan, dito po rin may online din yan mga guys. So, ayan. So, ayan. Tayo lalarga na. At dito naman yung Cabo Verde. Ayan.
Dito tayo sa, ayan o, Cabo, Cabo Verde mga guys. Hmm. Cabo Verde mga guys. So ayan. So ayan, picture nga natin dito guys sa buuan ng, ayan. Ayan. Ito naman yung Macau. Ito yung Macau, Correos, Telegrafos, Telepon. Ayan. Mm. Mm. So doon ako nanggaling mga guys. Sa doon doon sa dulo-dulo mga guys. So ayan. Oh. Diba? Oh. Ito naman ang Angola. Angola. Ah, yung mga taga ibang bansang taga Angola, Ring Catalina, ayan. So ito naman yung Portuguese. So this is a Portuguese mga guys. So mamaya may magtitinda dito. Kung gusto niyo bumili ay maraming tao mamaya dito guys. So mag-start ng alas dos yata guys. So ayan. Yan yung Portuguese oh. Diba? Yan pala yung Portuguese style. May mga ibon. Ayan. May mga ibon-ibon pala yung mga Portuguese nila mga guys. So hindi pa kasi nag-start. So ayan. Ay, ang init-init. Super init. So ayan. Ayan mga guys. So ayan, ang dami naman dito. Ito naman ay hindi ko alam kung ano to mga guys. <laughs> Ayan, ang laki-laki ng Baliti. Ayan, Baliti of the Real. Ito naman yung anong ta? Ito. Ayan, may mga nag, yan oh, tinda-tinda na rin mga guys. So, Jean Bissau. Ayan. Ayan. So, ito naman yung ano to? Ano ba to? Hindi ko alam. Wala naman siyang pang... Ay, C. C E M. Ito naman yung C E M. Ayan. Ito naman yung C E M. C F M pala. C F M. Ooh. Ayan, C F M. Kung gusto nyong bumili. Ito naman, dress a girl around the world. One new dress. Ooh. Wow. Ito. One new dress. Hindi man makikita. Madilim ka. Ayan. Precious. Ayan.
Kay Perma, Doce Salgado, yan. Prepare pa lang sila mga guys. At dito meron, oh, dito mapapanood mamaya. So mainit, mainit. Ayan. Hmm, kainit naman. Ayan mga guys, sobrang init naman dito kasi mga guys. So ayan oh. So parang tinatamad naman akong pupunta dun sa studio. Sakay na lang ako ng twenty-six mo. So ayan mga guys, akyat na lang ako dun at ako'y sasakay. Ayan mga guys, so pero sandali nga lang mga guys. Wow! Oh, di ba mga guys? Ang ganda. Oh, di ba? Hmm. So ayan guys. Oh, hanggang sa muli. Bye-bye. Shout out sa inyong lahat.